Akala mo malas ka lang sa love life, na nagkataon lang na mali yung napili mong babae. Pero paano kung mas malalim pa yon? Paano kung kaya stuck ang buhay mo? Wala kang kapayapaan. Patay na yung apoy mo. Dahil pinadala siya ng kaaway. Hindi aksidente na pumasok siya sa buhay mo. Dumating siya bilang distraction na naka-costume. Nagdasal ka ng wisdom, pero binulag mo sarili mo sa red flags. Humingi ka kay Lord ng purpose, pero kinapit mo pa rin yung bagay na hinihila ka palayo. Maganda siya, matamis magsalita, marunong umasta na parang godly. Pero sa loob mo, ramdam mo, wala ka ng focus. Spiritual life mo naghihingalo. At sa tuwing susubukan mong bumangon, siya rin yung humihila pabalik. Hindi ito tungkol sa hate, tungkol ito sa warfare. Kasi hindi lahat ng babae galing kay Lord. Yung iba pinadala para wasakin yung lalaking gusto niyang itayo. Trait 1, ang mang-akit. Hindi ka niya mahal, nilalandi ka lang. Katawan niya ang puhunan. Attention niya ang pain. At kung laman ang nagpapatakbo sa desisyon mo, hawak ka niya kahit di magsalita. Bihis siya para sambahin. Gumalaw parang pantasya. Sakto lang ang banat tungkol kay God para magduda ka sa conviction mo. Magpo-post ng Bible verse at thirst trap sa iisang hininga. Sasabihin oppression ang modesty, pero gusto lahat ng mata nakatutok sa bagay na dapat banal. Pero pakinggan mo to, hindi ka nilikha para habulin balat. Nilikha ka para magdala ng apoy. At sa oras na patulan mo siya, unti-unting namamatay yung apoy. Dumudulas yung authority mo, pumupurol yung talim mo, natatameme yung spirit mo. Hindi siya partner, isa siyang bitag. At kung lagi mong hinihiga si Delilah, huwag ka nang magulat kung gigising kang kalbo, bulag at wasak ang espiritu. Yung akala mong sarap ngayon, kapalit niyan kapangyarihan bukas. Kaya patayin mo yung gana bago niya patayin ang calling mo. Trait 2, Bitag ng Kababawan. Hindi lalaki ang gusto niya, audience ang hanap niya. Hindi katotohanan ang pundasyon niya, kundi attention. Kailangan niya ng mata ng iba para lang maramdaman na may halaga siya. Ipapakita katawan, tatawagin confidence. Mag-quote ng Bible tapos mag-flash ng balat para sa likes. Sasabihin niyang bold. Pero kay Lord, walang laman. Sabi ng salita, mandaraya ang charm at kumukupas ang ganda. Pero dun niya tinayo ang pagkatao niya. Kaya ngayon hindi ikaw ang mahal niya. Hindi si God. Yung spotlight. Hindi intimacy ang kailangan niya, applause. At kahit anong effort ang ibuhos mo, hindi sapat. Kasi hindi nasa kamay mo ang puso niya. Nasa screen, habol ang palakpak ng mga estranghero.
Ang babaeng adik sa attention laging mukhang single, kahit may relasyon. At bawat panalo mo parang talo, kasi kalaban mo digital stage na kahit kailan hindi sapat ang palakpak. Kung namamatay ang confidence niya pag walang camera, hindi confidence yon. Kababawan lang na naka-wifi. At habang hinahabol mo siya, mas lalo mong makakalimutan kung ano ba talaga itsura ng babaeng makadiyos. Kaya umalis ka na ngayon, bago yung palakpak na ikinabubuhay niya, maging katahimikan na ikalulunod mo. Trait 3, Tagahasik ang gulo. Hindi siya gumagawa ng kapayapaan. Gulo ang dala niya. Isang minuto, sweet. Sunod, parang bomba na malapit ng sumabog. Mag-uumpisa ng away mula sa wala. Babaluktutin ang salita mo. Susubukan ang pasensya mo. Tapos magdadrama na siya ang biktima pag napuno ka na. Hindi aksidente ang drama niya. Yon ang gasolina niya. Buhay siya sa kaguluhang emosyonal. Tatawagin pa niyang passion habang pinapanood kang dumugo. At ang bibig niya, doon nanggagaling ang pinakamasakit. Chismis na parang pagsamba, panlilibak, paninira. At kung kaya niyang tirahin ang iba sa harap mo, huwag mong isipin na ligtas ang pangalan mo pag wala ka. Sabi ng salita, ang matalinong babae, itinatayo ang bahay niya. Pero siya, lahat ng mahawakan sinusunog. Araw mo mauubos sa kakaduda sa bawat salitang bitawan mo. Gabi mo puro sorry sa mga bagay na hindi mo naman ginawa. At espiritu mo, wasak, pagod, ubos. Hindi niya mahal ang kapayapaan. Kinakatakutan niya ito. Kasi ang tahimik na buhay ilalabas lahat ng tinatakbuhan niya. Hindi ka tinawag para maging babysitter ng apoy ng emosyon niya. Tinawag ka para mamuno sa kalinawan, sa lakas at sa purpose. At kung patuloy mong sasayawin ang gulong dala niya, huwag ka nang magulat kung malunod ka. Trait 4, Babaeng pabigat. Malaki kung magsalita, malaki kung mangarap, pero kilos parang rebulto. Tulog hanggang tanghali, scroll buong araw. Reklamo ng reklamo na pagod kahit wala namang ginawa. Trabaho niya, chismis. Hustle niya, drama. Yung vision board niya, wishlist lang na walang aksyon. Gusto niya ng lalaking may purpose, pero ni daliri, ayaw igalaw para makibuhat. Hari ang inaasahan niya, pero siya parang batang puro demands. Pero eto ang totoo, hindi nilikha ng Diyos ang babae para sumipsip. Nilikha niya sila para magparami, magpalago. Yung Proverbs woman, nagtrabaho, nagtayo, may takot sa Diyos. Itong isa, takot sa effort. Sinasamba ang comfort. Sasabihin niyang resting in her feminine, pero hindi yon rest. Pag-iwas yon sa trabaho, sa growth, sa responsibilidad.
At kung subukan mong magtayo kasama siya, ikaw ang kakarga ng 100% bigat, habang siya magpapanggap na biktima, nanonood kang mabali. Hindi ka tinawag para kaladkarin ang pabigat papunta sa destiny mo. Tinawag ka para tumakbo kasama ng babaeng marunong lumakad sa purpose niya. At kung allergic siya sa sakripisyo ngayon, huwag mong akalaing aasenso yan sa kasal. Hindi yon gagaling, lalo lang lalala. Kaya putulin mo na ang babaeng pabigat ngayon o ililibing ka niya ng dahan-dahan. Trait 5. Malamig na sinungaling. Hindi siya mainit, hindi siya malambot, malamig siya at kalkulado. Bumukas ka, nag-shutdown siya. Dumugo ka, nag-scroll siya. Nandyan siya sa katawan pero milya-milya ang layo ng espiritu. Paulit-ulit mong sinusubukang ayusin ang vibe, pero hindi naman sira ang vibe. Wala lang talaga siyang pakialam. Emotional na sarado, espiritual na manhid, at sa relasyon, puro kasinungalingan. Magtanong ka, gaslight ang sagot. Makakita ka ng red flag, ibabalik niya sa'yo. Lumalayo ang katotohanan. Parang may presyo ang affection. At ang love, conditional kung meron man. Sasabihin niya, private lang ako. Hindi, nagtatago siya. Sasabihin niya, nag-o-overthink ka lang. Hindi, dinidiscern mo. At alam niya yon. Sabi ng salita, ang pag-ibig, matiisin, mabait, hindi makasarili. Pero siya, may thermostat. Mainit kung may gusto siya. Malamig kapag gagastos ng comfort. Ang babaeng ganito, hindi ka lolokohin sa katawan, pero ipagkakanulo ka sa katahimikan. Hindi siya magsisinungaling ng diretso, pero iiwan niya ang pinakamahalagang parte. At dahan-dahan, titigil kang magsalita, titigil kang makaramdam, magsu-shutdown ka. Hindi dahil mahina ka, kundi dahil napagod ka ng dumugo sa harap ng taong kahit minsan hindi tinanong kung okay ka pa. Hindi ka nilikha para magmakaawa ng koneksyon. Hindi ka tinawag para pasanin ang sakit mag-isa. Kaya kung mas malakas pa ang katahimikan niya kaysa presensya niya, oras na para lumayo. Trait 6. Mapagmataas na rebelde. Hindi leader ang gusto niya. Control. Submission, napapanggiwi siya. Correction, tatawagin niyang abuse. Spiritual order, para sa kanya, oppression. Sasabihin niyang gusto niya ng partnership, pero kung siya ang laging masusunod, kinokontra lahat, sumasabat sa lahat, tinututulan lahat. Magbibigay ka ng linaw, chaos ang balik. Magdadala ka ng direksyon, debate ang sagot. Pero tandaan mo to, lalaki ka na may misyon. Hindi mo kailangan ng karibal. Kailangan mo ng babaeng marunong sumunod sa mission. Role niya, pumasok sa mission. Hindi makipagpaligsahan, hindi baguhin, hindi labanan bawat hakbang.
Ang babaeng hindi marunong mag-submit kay God, hindi rin magsusubmit sa'yo. At kung mananatili ka sa kanya, unti-unti kang hihingi ng sorry sa pagiging lalaki. Mawawala boses mo, mawawala ang talim mo, mawawala ang confidence mo. Hanggang isang araw, hindi mo na makilala ang sarili mong nakikita sa salamin. Sabi ng salita, ang rebellion parang mangkukulam. At mula umpisa pa lang, nagka-casting na siya ng spells gamit ang pride niya. Hindi siya strong-willed, hindi siya teachable, at hindi ka nilikha para makipagbuno sa sariling bahay mo. Kaya kung bawat usapan parang power struggle, hindi siya katuwang, sagabal siya. At kahit gaano pa siya kaganda sa labas, kung pride ang laman ng espiritu niya, hinding-hindi ka makakapamuno ng walang laban. Ngayon alam mo na, hindi ito tungkol sa heartbreak, tungkol ito sa digmaan. Hindi laging may sungay at usok ang kaaway. Minsan siya ang pinapadala, maganda, malandi, mukhang makadiyos sa ibabaw. Pero sa ilalim, lahat ng armas dala para gibain ka. Hindi siya blessing mo. Pain siya. Pinadala para i-distract ka. Para ubusin ka. Para ilihis ka sa landas. Tinawag kang mamuno, magpatayo, lumakad sa apoy at autoridad sa ilalim ng Diyos. Pero ang maling babae, sisikipan ang leeg ng calling mo. At pag huli ka nagising, baka tapos na lahat. Kaya pumili ka ng matalino, dahil hindi lahat ng babae pinadala para mahalin ka. Yung iba pinadala para tapusin ka. Gusto mong malaman kung siya na ba talaga? May isa pa akong video na binabanat lahat ng signs kung paano makikilala ang tamang babae para sa iyo. Hindi perpekto, hindi pantasya, kundi totoo, makadiyos, subok at tugma sa purpose mo. Kung tumama sa iyo ang mensaheng to, huwag mong sarilihin, i-share mo. Ipakita ang suporta sa pamamagitan ng pag-like sa video na to. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang unfiltered lessons kagaya nito. Tayo ang Sakdal Laya.